Mayroong gumagalaw-galaw na nawala. Bakit maraming putok? Ano yun? Putok? Ah. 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 Ano putok? Ano man? Ah.
Ito na si Creepy Hunter.
Ah. Kailangan ko pong kailangan ko pong umuwi sa bahay ngayon. So naggagabi na. At hindi ako papayag na maka si forty-four uno makauna sa pagdating ko sa bahay. Baka ma delikado ang buhay nila doon. Malapit ng gabi. Malapit ng dumilim at baka magabutan ako ng dilim dito. Kailangan makaabot ako ng hindi pa masyadong malilim sa ano sa aking sasakyan. Hmm. Ah, at hindi po ako nagpaalam sa aking kasamahan na umuwi ako. At delikado talaga kung kapag si forty-four mo'y ano makaabot na makaabot sa aking bahay, baka delikado ang buhay nila. Kasi wala si Chang, wala si Chang Aying at Gangus dito sa kampo, baka umuwi din sila. Na kailangan talaga nga ako ang makauna sa sa kay forty-four at kay ano Rodel. At sana po ah, dumating po sila sa bahay ko ngayon. Kasi yun ang usapan namin kanina. Ah, sakit talaga. Okay lang. Kahit masakit, ah, okay lang yan. Basta magkaayos lang kami ni forty-four ngayon. Magkausap kami ng masinsinan at ah, hindi kami, hindi na siya sana, hindi na siya galit sa akin ngayon. Siguro naman ah, hindi na siya galit kasi napatunayan ko na nga talagang ah, Tagal, talagang sirsiro na ako sa aking pagbabago ngayon at uh, si yung agimat ko ibinigay ko sa kanya. Yun. Pero yung agimat na yun, hindi dapat niya isuot. Kapag isuot niya na hindi niya alam kung paano kontrolin ang sarili niya, sigurado ako maging masama din siya. Kaya malaking pagkakamali ko, hindi ko siya nasabihan na huwag isuot ang agimat. Sana po hindi niya sinuot yung agimat na yun para hindi hindi siya maging masama. Kasi okay lang yun kapag makontrol niya ang ano, sarili niya, ma makontrol niya ang kapangyarihan na agimat na yun. Kaya kayanin niya na hindi siya maging masama kapag alam niya na kung anong kapangyarihan niya talaga, makontrol niya. Pero sa ngayon kapag naisuot niya na naisuot niya na ano, hindi pa niya alam kung anong klaseng kapangyarihan na mayroon yan na agimat, sigurado ako maging masama siya. Sana po hindi niya sinuot. Ah. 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 Medyo malayo-layo pa yung ano. Ah. Lalakbayin ko bago pa ako makaabot sa aking sasakyan. Ah. Ah. Kailangan maka ano, kainom ako ng gamot panglunas sa ano, sa aking Na paano na katawan, masakit yung katawan ko. Dito po ako punta. Hanap ako ng daanan para hindi ako mamalayan sa mga kasamahan ko. Mag-ingat-ingat lang po ako. So, may makita ako, kapag may makita na naman ako dito na mga bandido at nag-iisa o dalawa, babarilin ko talaga. Unti-unti ko silang uubusin. Ayun. Pagkain na yun, mga mga bandido yan. Pupuntahan ko. Baka, baka bandido na yan. Sana po, ah, nag-iisa lang yan. O dalawa kaya, para madali ko lang silang mapatay. forty-four. Sana mag-ingat kayo at wala kayong wala nang magawa, ah, wala nang masamang mangyayari sa inyo kasi yung mga bantay ngayon, isa din silang halang na kaluluwa, ha, halang na bituka. Halang ang kanilang mga bituka talaga. At walang awa. Sana po ah, mag-ingat kayo at maunahan nyo sila. Ngayon, ang mission ko dito ngayon, ah, unti-unti ko silang uubusin.
Hindi man tayo nagkasama, pero <clears throat> sa paninindigan magkasama tayo sa, sa paniwala. Yun. Ang laki ko lang na pagkakamali. Pinasok, pinasok ko to na walang pahintulot sa inyo o paalam para hindi tayo na naging kalaban. At mabuti na lang po, ah, na, napatawad niyo ako sa aking kasalanan. Pero sana po maging uh, patawarin niyo na po ako talaga. Kasi ah, kapag hindi niyo pa ako mapatawad ngayon, ah, <clears throat> okay lang. Basta pababayaan niyo lang muna ako dito sa bundok at para mag matiyag at mahanap ko ang mga pamilya ng mga vloggers na kinuha nila. Pamilyang Suabe, hindi pa na ah, nilipat sa ano ibang kampo at hindi ko na alam kung saan kampo nilipat yun. Siguro malayo na dinala para hindi na makita ni Suabe yung kanyang pamilya. Siguro sana po ah, yung pamilya ni Suabe at yung anak ko, sana po ah, nagkasama sila ngayon para madali lang po namin makuha sila lahat. Wala. Wala yung nawala sila. Yan, yun. Anong putok na yun? Pagka nandun sa forty-four.
Hindi ko talaga mapapatawad talaga kapag may mangyari kay forty-four sa kay Rodel. So, si Chang, Aying, Danggos wala dito. Wala. <clears throat> Baka umuwi sila. At yan ang kailangan akong makauwi ng bahay para kapag pumunta si forty-four sa bahay at nandito, nandun ako, ah, madali ko lang silang ma, ano, maitatago. Kasi baka pumunta da-, din si Chang roon. Kasi yan ang kapag bumaba si Chang, paminsan-minsan pumunta yan sa bahay kahit wala ako. Kaya yun, baka ah, ba, uwi na ako. Malapit na talagang, malapit na talagang dumilim. Ah, nawala, nawala naman yung ah, mayroong gumagalaw-galaw na nawala. Maraming putok. Ano yun? Ah. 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 Ano kayang putok? Ah. Ah. Yan. Ah, nawala na. Nawala. Putok na naman. Ano kayang klase putok yun? Baka may may mga hunters na nakapasok. Sana po ah, wala po mangyayari sa kanila po, no, sa mga hunters ngayon, kung sino mang mga hunters ngayon nga nakapasok po. Sana uh, gabayan po sila ng ni Lord. At ano pala, uh, sa ano, sa lahat pala ng ano no, uh, mga viewers no, uh, sa nagsusubaybay sa aking video no, marami pong salamat po sa pag-unawa po niyo sa akin po no. Uh, talagang kasalanan ko po naman po na ganito, pero sana po no, uh, ma palawakin niyo ang kanyang mga isipan para po ma makaintindi kayo sa aking kalagayan ngayon.
Kasi hindi hindi talaga <clears throat> pwede na na hindi ko na lang hahanapin at hindi ko hanapan ng paraan na makita ko at maligtas ko yung pong anak ko po no na kinuha sa mga bandido no. Ah, nag-aaral pa yun ng anak ko. Paano na siya umag-aral ngayon na ano pa, wala na wala siya sa bahay ko. At sana po no ah, sa hindi pa dumating ang Pasko ah, magkasama na po kami. Lord, parang awa mo na Lord. Ituro mo ang daan kung saan na, nailagay ng mga bandido ang aking anak po. At sana po ah, yung pamilya ni Suabe, ah, magkasama po sila sa aking anak para madali, madali lang naming iligtas po ang mga bihag po. Sana Lord, ah, pakinggan mo ang ah, mga hiling ko ngayon Lord. Alam ko na marami po akong kasalanan na nagawa po. At sana po patawarin niyo po ako. Ikaw ang makapangyarihan sa lahat. Wala kami ngayon dito Lord kung wala ka. Sana po uh, tulungan niyo po ako makita at mailigtas ko ang aking anak. So yan po ang aking hiling sa lahat ng mga viewers po, at ala, sana po tulungan niyo po akong magdasal na makita ko po ang ang kaisa-isa kong anak. Yun. So nandito na po ako sa patag. Unit, unit. Ayan. Sa so okay, dito na po ang aking sasakyan. Ah, may pang may panggas pa kaya to? Sana po ah, hindi pa naubos ang gas nito. Ah, ah, yan.
Sana po uh, hindi pa maubos no ang gas para makauwi pa ako ng maga. Patay. Patay na. Parang naubos na to ah. Ah. Ano yun? Parang nasundan ako ah. Puta. Ah. Okay. Mayroon pa palang ano, gas. So, <laughs> pupunta na ako. Yan po. Okay. Magbibideo lang ako. Yan, paano, paano to? Na, patay na naman. Ah, so, mag-upngam muna, mag-ukam muna ako, no? Para madali po akong ma, ano, ma, madating sa bahay ko. Ah, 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 huh. Ah. Medyo ah, madilim na nga. Kailangan ko magmadali. Sige po, marami po salamat po sa kanyang mga suporta po sa akin, no? Kahit ano pong sasabihin nyo, ah, tatanggapin ko po. Marami pong salamat.